Sa araw na to ay bumaba ako sa highway para bumili ng maulam. Nung linggo pa to, mga langga, ngayon ko lang ma-upload kasi malakas ulan natin kagabi kaya hindi ako nakapag-voice over. Kasama ko si nanay at kapatid sa pagbaba dahil pupunta naman sila doon sa kabilang baryo dahil may dadalawin daw siyang mga friends doon. Naglalakad na nga po kami papuntang kalsada at ito, hindi ko na talaga nakalimutang magdala ng payong. Ito naman yung bunso kong kapatid, nagdala sila ng extra pantalon kasi panigurado pagdating dito sa kalsada dahil sobrang dumi na ng kanilang mga suotin. Pag linggo kasi dito sa amin, may mga isda talaga na nakahilera dito sa highway. Kaya kung may pera talaga, sobrang sarap mamili at hindi mo na kailangang pumunta pa ng bayan. Maaga pa lang ay nagdi-display na sila dito. So ito, nakarating na nga kami at namili na ako kaagad. So hindi talaga ako pwedeng mamili lang ng isang <laughs> klaseng isda dahil si kuya nga po ay hindi siya pwede sa ibang isda. So yung pwede sa kanya yung salmonite, yung hindi duguin, mga langga. Pagkatapos ko naman bumili ng isda, pumunta ako dito sa kabilang tindahan. Dito ko pala pinapa-drop off yung mga parcel ko from Orange and Blue Apps. Nag-iiwan lang ako dito ng cash para pambayad. Tapos ayun, ipipick up na lang din namin dito. Ayun, kasi maraming nagtatanong paano daw dinideliver yung aming parcel dito sa bundok. So, ganun ang ginagawa namin, mga langga. Pinipick up lang namin dito sa highway. Tapos, syempre, nagbibigay po kami ng drop-off fee. Nakakahiya naman kung lagi ka lang nakikisuyo, di ba? Ito nga po ay nakauwi na rin ako ng bahay at hugasan na nga natin itong ating pinamili at tayo ay mag-umpisa ng magluto. Sobrang nakakamiss ng kumain ng sinugbang bangos. Kaya ito, nag-ihaw kami, mga langga. Dalawa lang kami ng kapatid kong babae ang naiwan dito ngayon kasi si nanay at yung dalawa ay dun nga nagagala sila dahil linggo ngayon. Kaya naman dalawa lang din kaming nagluluto. So siya yung pinabantay ko dito sa aming inihaw na isda at habang ako naman ay nagluluto ng ibang putahe. So ito naman yung niluto ko, mga langga. Nagpaksiw ako tapos nagprito din po. And then nagsabaw din para may sabaw tayo. So yung ibang bangos ay ginawa kong sinabawang bangos. Nilagyan ko na rin ng mga dahon-dahong gulay para mas lalong sasarap. After ko nga po nakapagluto lahat, ayan, naghain na rin po ako kasi saktong-sakto at magtanghalian na rin kami. Inutusan ko na rin yung kapatid ko na kumuha ng dahon dahil magbo-boodle fight kaming <laughs> dalawa dito. Mas mainam na rin to at wala kaming hugasin at syempre, mas masarap talaga kumain pag nakakamay. So ayun, mga langga, nakapag-set up na nga kami. Ayan, kain tayo. Yung tatlong bata, nandun sila sa mesa kumain, mga langga. At syempre, hindi ko pwedeng isali dito sa boodle fight kasi matinik itong bangus. <laughs> Mamaya matinik sila. So nilagyan ko lang sila ng sabaw at ibang isda. Grabe, sobrang sarap talaga nitong inihaw na bangus, lalo na kapag may sausawan na medyo maanghang kunti. Grabe, sobrang nabusog kami sa aming kain sa araw na to. Ang sarap lang sa pakiramdam na yung after mo maglakad ng napakalayo para lang bumili ng ulam, nakapagluto, at ito sa wakas makakain na rin. Kahit papano no ngayon, makakain na kami ng once or twice a week ng isda. Minsan thrice pa nga. Dati, whole week talaga kaming nagtutuyo at purong gulay. Hanggang dito na lang muna siguro yung aking mini vlog, mga langga. Again, thank you so much sa lahat ng suporta nyo. Kung nagustuhan nyo nga po itong vlog na to, huwag kalimutan mag-follow and mag-share. Daghang salamat! Have a nice day po sa lahat and God bless. Bye-bye!